May banat din ang Kuys Jhong matapos mang asar ni Meme kay Kimmy sa bagong natanggap na regalo. Alam din pala ng mga katrabaho o co-host kung saan binili ni Paulo ang singsing at kung saang lugar niya ito ibinigay kay Kimmy. Matatandaan na galing umano ang KimPau sa Dubai bago sila magbakasyon. Doon lang naman sa Dubai, pasimpleng bumili ng regalo para sa surprise. Napakaganda ng spot dahil nagbalik o pagbalik nila sa Pilipinas, dumiretso na sa Balesin Island para doon i-celebrate ang kaarawan ng actress. Present ang mga pamangkin, kapatid at siyempre naroon din ang team ng actress. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, kaya pala ang daming lumabas na ayuda noong nasa island sila. May photoshoot pa na naganap. Ayon din yung time na may sakit itong si Papi. Ayon pa sa ibinahaging komento. Grabe, parang ngayon nang trinato si Kimmy ng mala prinsesa. Ang tadhana talaga, sasaktan ka muna sa umpisa bago mahanap ang totoong the one. Never nagbigay ng ganyan kamahal ng mga ex ni Idol. Puro bulaklak lang o kung magbigay man ng mga bagay, hindi ganyan ka-expensive. Napakagalante ni Paulo Avelino. Hindi yan naranasan ni Kimmy kay Xian Lim at Gerald Anderson. Ilan lang yan sa mga komento. Maging kayo ba ay agree? Mga panibagong ayuda na ito. Anong sa inyo rito?